So magandang gabi sa inyo mga paps, mag-unboxing tayo. So makukumpleto na yung mga in-order natin. May magpapaset up sa atin ng mini driving, loud horn, at saka ipo-full wave na rin natin yon mga paps. So ano ba ito? Ito mga idol, yung hallow switch o 3-way switch. So yan mga paps, oh. Yung purpose niyan. Puro ganito lagi ang aking na-order. Kasi mas maganda siyang ilatag sa kanyang motor, mas malinis at mas astig tingnan. So yan mga paps, pakita ko lang sa inyo. Yan, ganyan ang style niyan. Yan. So yan, magandang gabi sa inyo mga paps, mga idol. So bibigyan kong paliwanag sa inyo kung anong purpose nitong ating hallow switch. So nakita niyo naman yung in-unbox nga natin kanina. So yan. So tatlong set ang in-order ko. Marami siyang pwedeng paggamitan. So pwede itong gamitin sa underglow. Pwede siyang pang sa loud horn. At pwede din siya mga idol sa ibang bagay. Pwede sa anti carnap switch. Pwede yan. At marami pa pong iba. So yung bigyan lang natin paliwanag. So kung mapapansin nyo mga idol, kung familiar kayo sa hallow switch na iba, yung 5 wire. Kasi ito mga idol, mga paps, 3 wire lang siya. So yung ating mga nabibili na hallow switch na 5 wire, gumagamit tayo kung minsan doon ng multimeter para masunsun natin yung continuity ng kanyang mga connection. So medyo may kulay siya mga idol na black, brown at blue. So yun nga, bibigyan kong paliwanag sa inyo para mas pinadali nila ang connection, kasi ang paggagamitan lang nito mga idol pagka ganitong connection ay parang pinakasilbing on off. So kaya ako sinasuggest mga idol yung ganito. Kung mapapansin nyo sa mga setup ko, puro ganito ginagamit ko kasi astig siyang tingnan, matibay, At saka isa pa, talagang ano, lahat ng ating install kahit pa mini driving light o ano pa ay nagagawa natin na ano, tulad sa mini driving light, ang ginagamit natin dun ay yung domino switch or 3-way switch. Ito mga idol ay 3-way switch lang, katulad din nun. Kaya lang pagkakaiba mga idol ng domino switch, yung kanyang common ay nasa gitna. So ang hallow switch mga idol ay nasa ibaba. So yung mga 5 wire na hallow switch mga idol, so gagawa natin ng konting drawing. May negative yan at positive yung mga ibang hallow switch. Ayan, hallow switch mga idol, etc. So mapapansin nyo dun mga idol, may letter C, common, bago rin normally NO, at saka NC. So itong may plus sign, sisilbi itong positive, at itong ano, sangguhit ay negative. Sa ground yan. So ang trabaho lang nito mga idol sa 5 wire na hallow switch ay para pailawin lang tong palibot ng kanyang pinaka-trigger. So kadalasan ang ginagawa ng iba, hindi na nagagamit itong normally close. Ginagawa lang nilang on, pinaka on off. Ang pinagagana lang nila mga idol ay itong normally open at saka itong common. Kasi ito mga idol, magka ano yan, magka-connection yan. So kailangan natin ng mga 5 wire kung ang ating paggagamitan mga idol ay loud horn. Kasi kailangan natin ang normally close sa ating loud horn. Bakit? Kasi do sa ating busina mga idol, kaya kailangan natin yung 5 wire na hallow switch. Kailangan pa rin natin paganahin yung ating stock na horn. Kaya lang siya nagiging loud horn kung mapanonoodin yung mga video ko sa baba, yung mga wiring diagram ko, saka lang siya gagana yung loud horn pag tayo ay nag-normally open. Kasi yung connection dito sa letter C, bababa din eh. Ito ang magsasama yung dalawa, common at saka normally open. Ang pabubusinahin naman niya din eh, mga idol, ay yung ating Yan. Loud horn. Yung malakas na busina natin. Gagaya ng mga piya or piyaya. So pag tayo naka-normally close nga, ang gagana naman doon mga idol yung stock. Ayun. Stock na busina natin. Ito naman ang magka-connection nun. Kasi yung ating mga idol, yung common natin papunta nung ating sa kasi yung isang linya ng mga idol ng stock horn, kung halimbawa positive trigger yan, yung isa niyan naka ground. Ngayon itong sa hinahanap nga natin positive, magkakat yan. Magkakat ang connection yan. So meron niyang pinaka-switch. Ganyan yan mga idol. May switch tayo dito. Yan. Pinaka-switch. So magsasama lang itong connection ng positive pag tayo nag-trigger. Ganun yan. Ngayon, ang pangyayarihan yan mga idol, itong kanyang positive, so pagka hindi tayo naka-PIA horn, naka-normally close tayo, ang connection naman niya mga idol dito pupunta. Diyan ang common. Bago yung isang linya niyan mga idol, yung ating pagkakatan, kakat kasi yan eh. Yung isa papunta sa trigger natin, at yung isa papunta dito sa ating normally close. So yan, parang ganyan ang mangyayari niyan. Kaya pag tayo nakaka-normally close, ang gagana mga idol ay ito. So magsasama lang yung dalawa pag tayo ay nag-trigger. So ganun yun. So dito naman mga idol, paliwanag ko sa inyo. Hello switch din to. Meron din yan mga idol NC. Meron din yang NO, normally open, common, negative, positive. Ngayon kung mapapansin nyo, 3 wire. Kasi ang nangyari dito mga idol, ang connection nito, yung kanyang sa common, kulay black, at saka yung positive natin, ang nangyari dyan, nagkaroon ng connection. So Pinagsama na nila kasi parehas nga na supply ito. So kukuha tayo dito sa ACC. Pag na-supply ng common, may supply na rin itong positive. Ngayon, ang hahanapan na lang natin dito, itong negative. At ang negative nito mga idol ay itong kulay brown. Yan. So magiging purpose naman nito mga idol ay halimbawa sa ating underglow light, pag nag-normally open tayo, saka pa lang iilaw to. Hindi kagaya nito mga idol, pag nag-connection tayo sa positive at negative, body ground at saka sa ating ACC, matik pag tayo nagsusi, iilaw na kagad to. Ngayon kung gusto niyo naman na iilaw lang yan or kasabay ang busina, ang mangyayari niyan, ganito din, pagsasamahin nyo to. Iisahin connection nyo na yan. Yung galing ACC, pagsasamahin nyo na tong common at saka yung positive. So hindi importante mga idol yung color coding. Basta maalaman nyo lang kung ano yung common at saka yung positive. Dito madali na mga idol hanapin. Kasi ito, matik yung kanyang black ay common. So ganyan lagi mga idol ang posisyon niyan. Ang nakahiwalay dyan, ito lagi. Pag itong bali lima yan mga idol, ay apat. Isa, negative, positive, magkasama na, saka common, bago negative yung brown, yung kanya normally open yung blue. So kahit doon sa 5 wire mga idol, ganyan din ang posisyon nun. Tatandaan nyo lagi, magkakadikit na halos yung kanyang common, positive ng hallow switch, negative ng hallow switch, normally open, at ito yung normally close. So nangyari dito, one trigger lang. So tulad nun, ang ating installan sa isang araw ay may low down. Ang gagawin ko naman dito mga idol, lalagyan ko na to ng connection. Mag-e-extra ako ng wire dito. Kasi kailangan natin pagganahin yung normally close para hindi mamatay yung supply nung ating sa stock horn. So sana nagigit nyo mga idol. Ganyan ang pinangyarihan nito. Pinagsama niya ito, yung kanyang black, diretso na doon, nakahinang na. Ito yung black, black yan mga idol. Yung brown, Yun yung negative. At yung normally open, yun yung blue. So dito, mas madaling hanapin na mga idol. Kahit naman dun sa ating isang hallow switch, bubunutin nyo lang yung pinakasakit nun. Hahanapin nyo lang yung halos dikit-dikit. Kasi mas nakalayo, malayo ang space ng normally close. Kasi pangkaraniwan lang ginagamit talaga normally close kung dun nyo lang gagamitin sa loud horn. Bakit natin kailangan gamitan yung ating mga loud horn? So kaya ako sinasuggest na dapat bubuhayin nyo din yung normally close nyo para gumana yung inyong stock horn. Para mga idol, maparehistro yung inyong motor. Kasi hindi po papasa sa LTO yan nang pinatay nyo yung supply nung ating stock horn at saka ang binuhay nyo lang ay yung loud horn. Hindi po papayagan nyo ng LTO. Kaya kailangan, kahit tayo may loud horn, pinapayagan na nila ang loud horn, kailangan lang talaga mayroong sariling switch. So ganun lang mga idol ang purpose na rin. So pahabol ko lang mga idol, pag tayo may nagkakabit ng underglow, kailangan din natin ng relay. Bawat mag-additional tayo ng pailaw, kailangan natin ng relay. Kung mapapansin nyo mga idol, yung number 86. Gawa na din natin ng drawing. Ganyan. 30, 85, 86, 87A, 87. Ito, battery. Battery yan. Ito, ground. Ito, ACC. At ito yung supply. Papunta nung ating kung ano install natin, kung mini driving or loud horn. So ito, dito, ang nagiging purpose nito, mga idol, yung kanyang normally open at common, yun ang nagsisilbing ano, yan, cut yan. Ito, papuntang ACC. Yung common, dun nyo ilalagay yan. Para magkaroon lang kayo ng idea. Dito sa ACC, kakat nyo yung 86 na connection. Parang dito. Bago, yung kanyang kulay blue, normally open, ito yun. Dito nyo ilalagay sa kadugsong ng wire ng 86. Parang ganyan mga idol. Para pag nag-trigger kayo dito, Yan. Susuplayan na ngayon ng positive to. Sasama na yung galing ACC saka ito. Magti-trigger na yung 85, 86 at saka susuplayan na yung underglow na ilalagay ninyo. So pakita ko lang sa inyo kung alin ang number 86 dyan. Ito yon mga idol. Ito. Yan. Hindi importante yung color coding. Yan, ganyan yan mga idol. Mga style niyan, ito. Yung kulay blue dito. Bago itong black papunta ng ating ACC. ACC ng ating motor. So pag tayo nag-normally open, magkakadikit to. Ganun purpose. Magsasama to. Magkakasupply na to ng 86. Saka pa siya magti-trigger. Lalabas na dito yung supply sa number 87. So yun lang mga idol. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. So huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share. At para ma-notify nyo pa yung aking mga video i-upload. Thank you and God bless.
So yun mga paps, abang-abang lang. Panoorin nyo sa YouTube ang full video na re. Madami tayong ang gagawin. Ang isa niyan pang sa ating loud horn, yung isa pang hazards, at yung isa pang underglow light. So tatlo ang ating gagawin. RS110. So yun lang mga idol.